Ano? Yan, dyan talaga nagpadede. Ay, tapos na yung dede. Oh. Ayan na, may nag-donate ng cat food, oh. Mama Cat, dyan ka talaga nagpadede sa kalsada, di ka nahiya. <laughs> Bobo, dito ka dapat sa loob. Baka mamaya masagasaan yung mga anak mo, oy. Hmm? Op, op. Boo. <laughs> Panda! Shh. Oy, pasok kayo dito. Ah, lalaro-laro talaga sila. Ayan, gusto nang lumabas sa kalsada. Ayan na. Sige. Ano kaya nilalaro niya? Baka talaga, oh. Ano talaga nagpadede. Ayun, ang dami ng ano. Ayun, lahat yan, anak niya. <laughs> Ayun, ayun. Ano, oh. Uy, may isa pa dun. Ayan, ang dami na niyang anak. Hello, sige. Playtime daw, playtime. Playtime sa labas. Ano kaya ang hinahanap nito? Blue! Blue! Blue!
Ang dami na namang alaga.
Oo nga, hindi, hindi nga akin yan eh. Dito lang dinadala ng nanay niyan. Ewan ko kaninong pusa yan. Dito siya nanganganak sa akin. Tapos iniiwan din sa akin. Tapos pabuntis na naman siya. <laughs> Ayan.
Ang dami niyan. Kawawa lang pag nasagasaan.
Oh. Kaya nga eh, ano ko eh. Oh, ang cute. Ang cute na, no? Thank you din. Oy, baka masagasaan kayo, ha? Doon lang, ha? Wala, gusto lumabas eh. Ayan na.
Pinakita niyo sa akin.
Ayan na. Shh! Wag lalayo. Ayan. Mm, ang sarap ng higa, oh. <laughs> Ala. Mga kapatid. Ito yung unang inanak eh.
Ayan. Uh, unang inanak na ano, iniwan dito sa akin. Ito, pangalawang baby niya. Pangalawa na to. Apat sila ngayon. Ah, ayan, kumakain na oh. Oh, after, after ilang weeks nito, iwanan naman yan dito kasi kumakain na eh. Ayun oh. Ay, ba't malungkot ka? May tulog.
Tulog yan.
<laughs> Tulog ata kumakain, tulog ah. Hoy, tulog ka? <laughs> Tulog? Dito sa bunso. May nag-donate ng ano, cat food oh. Nagbigay ng ano.
Alam mo yung estudo mo sa pagkalian eh.
Hoy, hindi mo naman yan, mama. <laughs> Itong isang to nakikidede. Hoy, Ashley. Hindi mo naman kaya yan, mama. Ay, <laughs> kaya ka naman. Nakikidede ito si Ashley, oh. Ayun, oh. Malaki na. <laughs> Nakikidede. Mama mo yan? Ay, ay. Hindi mo naman kaya yan, mama. Ah. <laughs> Siya pang todo-todo. Wag ano, wag dede, oh. Ala. Uy, si Panda. Oh, ayan. Panda, dali, dali. Ay, nag-awa ka na ni Ate Ashley, oh. Oh, nakidede sa mama. Uy, pumasok na si mama ka. Pumasok na. Nahiya na siya. Oh, pasok na sa loob. Pasok ka na. Doon na si mama. Ay, ay, pasok na doon sa loob. Babay na, babay. Pasok ka na doon. Baka masagasaan. Pasok ka na. Doon na si mama niya. Ay, pasok ka na. Denise, paano mo ah? Ay, akyatan na. Oh, pasok na. Dali. Oy, mali, mali ka dyan. Mali. <laughs> Mali ang pinasukan mo, bebe. <laughs> Mali. Oh, pasok na doon.
Diyan, dito.
Dali.
Yan ang gusto niya eh.
Oh.
Dito.
<laughs> Oh, ayun. Ang galing. Pasok na.
Ano isa?
Oh.
Ayun. Ka ano na yun?
Yun pa, naglalaro pa. Ano, sa kuya niya, oh. Kuya Blue. Oh, si Ashley, oh. Ito, si Ashley. Pusa yan na.
Isa wala.
Pusa yan na dinala rin dito ng nanay niya.
Ay, ano pala?
Oh, naiwan dyan sa ano, halamanan, umiiyak. Ewan ko kung asan ang mama niya. Nakikidede. Oh, saan ka punta? Mali ka naman. Andun si mama mo. Andun, oh. Mm, pasok na dun. Pasok na.
Hindi mo yun.
Ay!
Hindi mo yun.
Duling man to.
Yung payat. Payat si.
Ay, pasok na daw. Wala man dito si mama mo. Ayun, oh, mama mo. Yan, oh. Oh. Okay, bye-bye. Hanggang dito na lang.
Hindi na lawas niya.
Bye, everyone. Thanks for watching. God bless. And always be happy.